Ngayong malapit na naman ang Semana Santa, muling magiging masigla ang kalye sa pag-aalay at pagninilay-nilay ng mga deboto. Ito ang panahon kung saan ang mga tradisyon at paniniwala ng ating mga ninuno ay lalo pang bumabalik sa ating kamalayan. Sa bawat paghakbang sa prosesyon, sa bawat himig ng mga himno, at sa bawat kwento ng pagpapakasakit ng Panginoon, nagiging buhay muli ang mga alaala ng Banal na Linggo. Sa pamamagitan ng mga sakripisyo at ritual ngayong panahon, muling nahihimasmasan ang ating espiritual na paglalakbay patungo sa pagpapalalim ng ating pananampalataya. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe, at click mo na rin ang notification bell para susunod natin mga video. Ang video na ito ay magdadala sa atin sa isa sa pinakatanyag na naganap na kaganapan sa kasaysayan ng pagkamartir ng 10,000 sundalo sa bundok ng Ararat noong ikalawang siglo. Sa pamamagitan ng pagsasaliksik at pagpapakatotoo sa mga salaysay at dokumento, ating alamin kung paano nangyari ang trahedyang ito at kung bakit ito naging isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Sa panahon ng digmaan at kagipitan, ang mga sundalo ay nagpakita ng matinding tapang at sakripisyo para sa kanilang bayan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang pagpapakatatag at katapangan, naging halimbawa sila ng tunay na mga bayani. Alamin natin ang kanilang kwento at bigyan natin sila ng pagkilala na kanilang nararapat sa kanilang kabayanihan sa pagbibigay ng buhay para sa iba. Sa matatarik na teritoryo ng Bundok Ararat ay matatagpuan ang isang nakakalungkot na kwento na nag-echo sa mga siglo. Noong ikadalawang siglo, 10,000 sundalo ang nawalan ng buhay sa isang tapat na pagpapakita ng katapangan at kawalan ng pag-iimbot na nagbigay sa kanila ng titulong mga martir. Ang kanilang kwento ay tungkol sa sakripisyo, pagkamatapat, at ang pinakamataas na presyo na ibinayad para sa kanilang mga paniniwala. Sa panahon ng pagsasahari ng Romanong emperador na si Septimius Severus, isang Kristiyanong tinawag na si Procopius ay naglakas loob na magsalita laban sa pang-uusig sa kanyang mga kapwa mananampalataya.
Hindi napansin ang kanyang mga salita, at siya kaagad na dinakip at dinala sa harap ng emperador. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtatangkang pilitin siyang talikuran ang kanyang pananampalataya, nanatili si Procopius na matibay, ipinahayag ang kanyang pagmamahal sa Diyos hanggang sa wakas. Ang kanyang di natitinag na tapang ay nag-inspire sa kanyang mga kasamahang sundalo na ipagtanggol ang kanilang mga paniniwala. Harapin ng isang hukbong mga Kristiyanong sundalo na tumanggi na talikuran ang kanilang pananampalataya, inutos ni Emperador Severus na silang lahat ay maging martir. Ang mga sundalo ay dinala sa bundok Ararat, isa sa pinakamataas na mga taluktok sa rehiyon, at binigyan ng pagpipilian, talikuran ang inyong pananampalataya o harapin ang kamatayan. Sa isang sandaling pagtutol, lahat ng 10,000 sundalo ay pumili ng kamatayan. Nasundan ng isang kahindik-hindik na pagpatay sa mga sundalo. Sila ay ginapos, ipinako sa krus, at ang kanilang mga katawan ay iniwan na mabulok sa bundok Ararat. Ngunit hindi naglaho ang kanilang sakripisyo. Mabilis kumalat ang balita ng kanilang tapang at di matitinag na pananampalataya, nag-inspire sa iba pang mga Kristiyano na manindigan ng matatag sa kanilang mga paniniwala. Ang plano ng emperador na siyang pumigil sa pag-aalsa sa pamamagitan ng pagpatay sa mga sundalo ay bumalik sa kanya, sapagkat ang kanilang martiryo ay lalo pang nagpatibay sa paninindigan ng komunidad ng mga Kristiyano. Ang mga martir ng bundok Ararat ay naging simbolo ng paglaban at di matitinag na pananampalataya. Sila ay pinuri at itinuring na mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay sa ngalan ng Diyos. Ang Emperador Severus, sa kabilang banda, ay itinuturing na isang diktador na kailangang gumamit ng ekstremong mga paraan upang pigilan ang isang relihiyosong komunidad na siya'y nakikita bilang isang banta. Patuloy na ginugunita ng komunidad ng mga Kristiyano ang alaala ng 10,000 sundalo sa pamamagitan ng mga salusalo at selebrasyon tuwing anibersaryo ng kanilang martiryo. Maraming simbahan at mga monasteryo ang itinayo sa kanilang karangalan, at ang kanilang pamana ay patuloy na ipinagpapatuloy sa pamamagitan ng sining, musika, at panitikan. Ngunit ang kwento ng mga martir ng Bundok Ararat ay hindi lamang tungkol sa kadakilaan at pananampalataya. Ipinakikita rin nito ang kahalagahan ng relihiyosong pagtanggap at pagtanggap.
Pinatay ang mga sundalo dahil sa kanilang mga paniniwala sa relihiyon, at ang kanilang martiryo ay nagsisilbing paalala na dapat nating igalang at yakapin ang iba't ibang mga paniniwala at pananampalataya ng iba. Kahit na ang mga pangyayari sa Bundok Ararat ay naganap mahigit na 1,800 taon na ang nakakaraan, patuloy pa rin itong nagbibigay inspirasyon sa ating mga puso at isipan. Ang kanilang sakripisyo at di matitinag na pananampalataya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon at nagsisilbing paalala ng kapangyarihan ng paniniwala. Ang kanilang alaala ay patuloy na buhay sa ating mga selebrasyon, sining, at pananampalataya. Naway manatili sa ating puso ang mga aral ng tapang, sakripisyo, at pananampalataya ng mga martir ng Bundok Ararat, na nagturo sa atin na ang pagtindig sa ating mga paniniwala ay nagbibigay liwanag sa daan tungo sa kadakilaan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like ka na at mag-subscribe, at click mo na rin ang notification bell para maging updated sa susunod nating video. Ito pa rin sa Pinoy Mo TV signing off.